So yun, maganda magandang araw po sa ating lahat. Isang panibagong araw na naman po. Ayan, papakainin ko po muna yung ating mga alagang pusa. Ayan, ang puputi nila. Except dun sa isa. Ayan. Medyo magulo lang po sila pag pinapakain. Ayan. Napakagandang araw po ngayon. Natapos din yung uh, bagyong dumaan. Ayan, nalusaw na rin sa wakas. Si Bagyong Uwan, grabe. Yun yung first time ulit na napakalakas na bagyo na tumama dito sa aming aming uh, baryo. Ayan. At so ayun mga kadyano, after kong maligo at ayan, naglaban na rin po ako. At uh, nagsasampay na po ako dyan. Medyo hindi pa aesthetic yung ating labahan. Parang bare uh, finish pa. Ayan. Ang dami pang patak ng mga semento. Ayan. Soon siguro mga kadyano, mapipinturahan din natin ito ng white dito sa labas para magmukhang maaliwalas yung ating bahay. Ayan. Sa ngayon, wala pa tayong kakayanan na magpintura. Ayan. Nag-iipon pa tayo. Ayoko pong gumastos na basta-basta.
At ayun po, sumilip muna tayo sa ating fish pond. Ayan. Medyo nagtatago yung mga isda ko dyan. Ayan. Medyo malinaw na rin yung ating tubig po ng fish pond dito. Ayan, meron po ditong uh, bulaklak na yung ating, hindi ko alam kung anong tawag dito yung water plant na to. May bulaklak na siya. Ayan. At syempre mga kadyano, hindi mawawala yung pagkakarwash po natin kasi bumagyo po nakaraan. Nagcarwash ako bago bumagyo. Ayun, carwash uli. Medyo marami pong uh, nagtalsikang lupa doon sa ating sasakyan. Tsaka po medyo nagasgas or mga hairline scratches dun sa ating sasakyan. Dahil nga dun sa dati nga po meron ditong parang net po ako nilagay. Ngayon, ayan, na-wipe out po lahat, pati yung nasa likod. Ayan. Medyo di naman masyadong visible yung mga gasgas. Okay pa naman. Ayan. Hindi naman masakit compare sa noong bagong bili ko yung sasakyan kasi noong unang bagong bili ko, napakasakit sa kalooban pagka nagkakaroon ng mga scratches. Ayan. Sa ngayon ay tanggap ko na. Ayan. Siguro pagka ano lang, iipon lang natin yung mga gasgas, then ipapa-repaint po natin. Ayan. Since matagal pa naman yun. Ayan. Ayan, kinarwash ko. Sinabon ko muna yung ating sasakyan din. Ayan. Buti na lang may pressure washer tayong sarili. Mas madali na pong uh, magbanlaw at maglinis po ng ating sasakyan. Ayan. Shiny and shimmering na ulit siya. Ayan. Ibabiyahe po natin ito sa Maynila ulit sa darating na weekend. Ayan. Abangan nyo na lang yung vlog ko doon. At ayun po. Ito po yung kuha nung sa Bagyo Uwan. After ng Bagyong Uwan. Ayan, medyo ayan, nagkatubig po yung ating palayan. Kasi nagsabog po sila bago bumagyo. Kaya ayun. Uh, uulit po tayo. Bibili po tayo ulit ng bagong binhi. Ayan. Naglilinis po si Tito Cesar dyan with crystal. Ayan. At ayan po. Medyo nasuyod na po ni Kuya Brian tong sa kanyang part. Ayan. Mamaya na lang po isasabugin niya na po yung yung kanyang bukid. Ayan. Tayo po, nagpalipat po ulit ako ng drone kasi nagsasabog po ng palay doon sa ating, or may naghuhulip ng sabog kasi nalubog po kasi sa baha yung ating palay. Ayan.
Ayan, napakaaliwalas ng paligid. Wala na po yung bakas ng bagyo. Ayan, nalinis po ng uh, mga pinitak ni Kuya Brian. Ayan. Super ganda niya pong magpaleta. Malinis. Ayan si Kuya Brian, nagsasabog na po ng binhi. Wala naman siguro this after ng bagyo, wala na siguro susunod. I hope. Ayan. Ito naman yung part ko. Medyo konti lang. Inagos po yata ng, ng tubig yung mga binhi natin. Kaya ayun, sasabog uli. At ayun, meron po pala kaming kinuhang uh, maghuhulip ng ating mga binhing palay. Ayan. Eh, si kuyang nakakulay green. Ayan, medyo marami po siyang huhulipan kasi marami din po kasing inanod na palay. Ayan. Ayan, ikutan lang natin siya ng ating uh, drone. Ayan, napakaganda po ng paligid dito. Napakasimple ng buhay. Ayan. Yun nga lang po sa pagpapalay, hindi po siya madali. Mula sa paglabas po ng pera, syempre, sa pag-aararo, sa paghahanap po ng tao, syempre, wala po kaming namumursyentuhan dito. Ayan. Ayan si Kuya Brian naman, sarili niya. Si Kuya Brian, sasabog na rin po ng binhi. Siguro po ngayon is gaganda po ni Ani kasi patag-araw na po kasi. Hindi na po madadapa yung kanyang palay. Ayan. At sana po is uh, tumaas na rin po yung presyo ng palay para makabawi po yung magsasaka sa mga ginastos nila sa bukid na yan, sa palayan. Ayan, kasama ko si Tito Cesar. Nasa ilalim po kami ng mangga. Ayan. Yan, bali pupunta po tayo. Try ko pong pumunta ng ilog. Titingnan po natin yung flood control project dito. Kung nagibaba or hindi. Ewan ko lang, hindi ko kasi alam tong flood control dito eh. Kasi matagal na rin tong lalagyan nila ng riprap. Pero hanggang ngayon hindi pa rin tapos.
Ayan, punta po tayo dito sa bandang ilog. Ayan, wala pa pong uh, riprap doon yung flood control natin dito. Sa kabila. Mapaniki na po yung kabila dyan. Ayan. Mapaniki na po yung kabilang part. Dito sa amin, ayan, meron na rin pong uh, flood control dito. Dati po kasi nung nandito pa ako, nung bata pa ako, napigtas po kasi yan. Tapos bumaha ng sobrang taas. Ayan. Ngayon, safe na. So far naman, wala pa naman nakakaranas ulit ng baha ng todo. Ayan. At uh, iuwi po natin yung ating drone. Palubat na. Ayan po, napakaganda po ng tanawin dito. Berdeng-berde kasi planting season na naman po. After three months is anihan na ulit. By January po siguro mag-aanihan na naman ulit ma yung ating mga magsasaka dito sa Salapungan. I hope na wala na pong dumating na bagyo or ulan na napakalakas. Ayan, ito po yung kina Tita Lota, yung dalawang part na to. Nadamay rin po sa bagyong Uwan. Ayan, nagka panot-panot yung ating palayan. So ayun, napakagaling lang. Dati wala pang drone eh. Napakamahal po mag uh, renta ng isang aerial shot. Ngayon napaka dali na lang po at libre pa kung may sarili kang drone. Ayan, dati po kasi helicopter po yung ginagamit pagka mag-aerial shot. Ngayon napaka-convenient na po. At uh, less hassle sa pagkuha ng helicopter. Ayan. Or available na sa public yung pagkuha ng aerial shot. Pero may mga restrict, restricted zone din po na pinagbabawal na magpalipad ng drone, katulad sa airport or malapit sa airport o sa mga private uh, private property. Ayan. Kaya dito lang po ako sa part po namin nagdo-drone. Hindi po ako masyadong lumalayo. Ayan. At ayun na lang po, dito ko na lang po muna tatapusin yung ating video. Maraming maraming salamat po sa panonood. Bye bye!